Isang mapagpalang umaga mga kapopor. Isa ko ang inyong makasama ngayong umaga at ito ang Army D J ng Jungle Fighter Radio. At ito ang aking Vlog Your Job. Maligayang pagdating dito sa tahanan ng mga Jungle Fighters sa Camp General Mateo Capinpin, second Infantry Jungle Fighter Division. I am Private Japeth Aratea Marie, nine eight one four four one, Infantry Philippine Army, twenty-five years old, na nagmula sa Cebu City. Bilang isang Army Radio Broadcaster, tungkulin ko ang maghatid ng impormasyon sa mga kasundaluhan at lahat ng mga tagapakinig, lalong-lalo na sa Jungle Fighter Radio, sa pamamagitan ng pagbabalita, panayam sa mga panauhin o pagbabahagi ng mga kwento at musika. Ang aking boses at tono ay may kapangyarihan na manghimok, magpahayag ng opinyon at magdulot ng inspirasyon sa aking mga tagapakinig sa ere. Sa kasalukuyan, ako ay naka-assign sa second Division Public Affairs Office at bilang parte ng aming mga gawain o trabaho, kami ay photographer, videographer, video editor, photo editor, kabilang na dito ang office duties at pagiging guard detail at iba pang mga gawain bilang isang infantryman. Main role ko naman bilang isang broadcaster ay ang pagkokolekta ng mga balita mula sa loob at labas ng bansa tungkol sa militar, lalong-lalo na ang mga kaganapan at mga ongoing efforts ng second Infantry Division para sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Timog Katagalugan, mga balita na pangnasyonal at pangkalusugan. Sinisiguro din namin na ang mga impormasyon na aming ipinapahayag sa ere ay pawang katotohanan lamang. Naway patuloy niyo kaming suportahan sa aming trabaho bilang boses ng sambayanan at nagbibigay ng impormasyon sa inyong buhay. Patuloy kaming maghahatid ng tapat at totoong balita, lalong-lalo na sa lahat ng mga tagapakinig ng Jungle Fighter Radio. Maraming salamat. Ito ang aking Vlog Your Job.